Hi! Hello guys! For today's video, ito yung kaganapan nung last Saturday. O diba, isang linggo bago makapag-upload ulit ng panibagong video. Kasi naman, si Mami I is working mom. For today's video nga, ay ililigpit ko na yung mga sinampay namin na isang linggo nang nakasampay dito sa aming sampayan. Paano ba naman, isang linggo nang umuulan, kaya isang linggo na rin yung nakasampay dyan sa aming sampayan. Bukod nga dito sa loob ng aming kwarto, eh meron din kaming sinampay dun sa labas ng aming bahay. Napakahirap talagang magpatuyo ng sinampay kapag ganito't lagi ngang umuulan kasi kahit naka-dryer, ibasa pa rin yung aming mga damit. Iba talaga kapag ka merong init ng araw kasi mabilis talagang matuyo ang ating mga sinampay. Natapos ko na nga tupiin yung mga sinampay namin dito sa loob ng kwarto. Yung mga damit na nga na yan ay yung mga sinampay namin sa labas. Susubukan ko na nga rin sanang tupiin kaya lang nung kinakapa ko eh medyo basa-basa pa nga. Kaya ayan, binalik ko siya ulit dito sa sampayan pero dito na sa loob ng aming kwarto para siguradong matutuyo na nga siya. Hindi ko nga alam kung hanggang kailan siya mag-i-stay dyan sa sampayan kasi naman itong ulan ay ayaw pa rin talagang huminto. After ko nga maisampay ulit itong mga damit na nanggaling sa labas, at ito nga meron pa akong isang basket na damit na ihahanger para maisampay at matuyo na din nga. At dahil napakakulit nga nitong aming baby, ayun nga kinuha nga siya ni Papa Romy. Kasi nga hindi ako matapos-tapos sa ginagawa ko, paano ba naman yung mga naihanger ko na ngang damit ay tinatanggal niya ulit yung hanger. Nung matapos ko na nga malagyan ng mga hanger itong mga damit na ito ay dito ko lang din yan sa loob ng kwarto isinampay. After ko nga sa mga sampayin ko, ang sunod ko namang ginawa ay ito nga't sinusort ko na yung mga damit ni Baby Emory na hindi na kasya sa kanya. Kasama na nga rin dyan yung mga damit ni Kuya Aaron na hindi na rin kasya sa kanya. Ako lang ba mga mami yung nahihirapang i-let go yung mga niliitan ng mga damit ng ating mga babies? Kasi ako talaga nahihirapan akong i-let go kasi gusto ko sana someday kung magka-baby na yung mga anak ko, si Kuya Aaron at saka si Baby Emory, gusto ko yun din yung ipapamana ko dun sa mga apo ko. O diba, napaka-advance ko nang mag-isip. Charot. <laughs> Pero yun talaga yung totoo mga mamis, na makita ko ulit suot ng mga apo ko yung mga sinuot ng mga babies ko. Kaya yung iba talaga, for keep ko talaga, pilit kong itinatago at hindi hindi ko talaga ibibigay kahit anong pang mangyari. But anyway, pagkatapos ko ngang ligpitin at ayusin itong mga maliliit ng damit ni Kuya Aaron at ni Baby Emory, ito nga't sinimulan ko na rin kaagad na maglinis ng sahig. After ko ngang magwalis, ito nga't inisa-isa ko nang hanapin yung mga parcel ko dito sa aming shop. Inisa-isa ko na nga din itong buksan kasi medyo dumadami na nga ulit siya. Ang una ko nga nabuksan na parcel ay itong plastic cover na gagamitin ko nga sa pang-cover sa mga notebook at books ni Kuya Aaron. Yung next parcel naman na nabuksan ko ay itong 7 days. Itong 7 days nga na nabili ko ay para sa aking face. Ito nga yung Power Sun Protect Sunscreen ni 7 Days by Her Skin ni Kat Melendez. Bukod nga dito sa sunscreen, eh meron din pa free na conditioner itong si seller. Thank you, seller! Itong next parcel naman ay para kay Kuya Arom. Ito nga bumili ako ng isang dosenang medyas kasi nalalapit na nga yung pasukan nila Kuya Arom sa school. Halos lahat nga ng gamit ni Kuya Arom sa school is sa online ko lang nabili. Itong next parcel naman ay Briban shampoo and conditioner para sa aming lahat. Bukod nga dito sa aking order ay meron din pa free na sachet shampoo itong si seller. Thank you, seller! Itong last parcel nga nabubuksan ko ay para dito sa aming printing shop. Additional supply para dito nga sa shop. Natutuwa talaga ako guys dito sa seller na binibilhan ko ng supply namin. Kasi naman hindi talaga niya tinitipid sa packaging yung mga order ko. Kita nyo naman guys, medyo natatagalan nga ako magbukas nitong parcel na ito. Itong una ko ang nakuha is pigment ink para sa aming printer. O diba guys, talagang napaka-secure talaga nitong aking parcel. Talaga namang sinigurado ni seller na darating sa akin na tuyo itong mga photo paper na in-order ko sa kanya. Kasi naman talagang hindi talaga humihinto yung ulan. Kaya kahit umuulan, business as usual pa rin si seller. Pero minimake sure ni seller na tuyo nga naming marireceive ng mga customer niya yung aming mga order. At ito nga yung mga na-order ko for this week. Nung matapos ko na nga yung mga gawain ko at mabuksan itong mga parcel ko, eto ang aking pahinga. TikTok ang aking pahinga. O siya guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!